Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa po natin ngayon ay pag-uusapan natin ng mga tips para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo is huwag kang magbigay ng sobrang atensyon sa kanya. Yan ang unang tips ko sa inyo, ka-inspired, upang ang partner mo, ang isang lalaki, ay palaging hanap-hanapin ka. At baka siya pa ang magpapansin sa'yo at laging maghabol sa'yo. Sapagkat ka-inspired, kapag sobra-sobrang atensyon ang ibinigay mo sa partner mo, ay siguradong pagsasawaan ka niya at mababawasan ang effort niya sapagkat mababawasan ang challenge niya para sa'yo. Sapagkat easy ka na, dapat palagi ka nagpapa-hard to get. Di ka dapat lagi nagbibigay ng oras sa kanya. Nagpapaka-busy ka, dapat di ka palaging available. Dapat makita niya sa'yo na ikaw ay isang klase ng babae na busy at walang masyadong oras sa love life, pero dapat nagbibigay ka ng sapat na oras para sa kanya. Diba yung iba kasi puro na lang love life eh. Yung iba puro na lang pakikipaglandian sa partner. Yung iba puro na lang pag-ibig. Yung iba puro na lang lalaki. Yung trabaho niya, yung negosyo niya, napapabayaan niya na. At pati na yung sarili niya. Kaya ka-inspired, huwag kang lagi magbibigay ng sobrang atensyon. Mahal ka niyan. Matuto ka lang kasing maghintay. Yung iba sa inyo masyadong demanding eh. Yung iba sa inyo hindi makapaghintay. Kakausap nyo pa lang kanina, gusto mo na naman, mag-usap na naman kayo ngayon. Kanina, nag-message kayo ngayon, maghihintay ka na naman ng message niya. Napaka-needy mo. Iiwan ka ng lalaki pag ganyan ka. Ang gusto ng lalaki is yung na-challenge siya. Binibigyan mo siya dapat ng pagkakataon na maisip ka niya. Binibigyan mo siya dapat ng pagkakataon na mamiss ka niya. Binibigyan mo siya dapat ng pagkakataon na pataasin yung halaga mo sa utak at puso niya. Hindi yung palagi kang ganyan at palagi kang nagbibigay ng sobra-sobrang atensyon sa kanya. Dahilan kung bakit yung value mo ay ganun-ganun na lang sa kanya. Ka-inspired, delikado yung ginagawa mo sapagkat kapag bumaba ang halaga mo sa lalaking yan, ay maaaring magsawa yan sa'yo at maramdaman niya at masabi niya sa kanyang sarili na hindi ka na niya mahal. At dahil doon, maaaring tumingin siya sa iba. Dahil doon, maaaring maghanap siya ng iba. Sapagkat yung damdamin, yung pag-ibig ay hindi niya nararamdaman sa'yo. Sapagkat bumaba ng value mo dahil sobra-sobra ka kung magmahal. Dahil sobra-sobra ka kung magbigay ng oras. Dahil sobra-sobra ka kung magbigay ng atensyon. Kaya huwag kang laging available. Magpa-hard to get ka. Magpaka-busy ka. Huwag kang laging magparamdam. Huwag kang mabilis mag-reply. Huwag kang masyadong easy to get. Talaga naman ka-inspire sa isang mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay palaging hanap-hanapin ang atensyon mo, ka-inspire.
At ang pangalawang tips mga ka-inspired para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo is maging masarap kausap o kasama. O mga ka-inspired, yan ang pangalawang tips ko sa inyo. Upang ang isang lalaki ay palaging hanap-hanapin ka, lalo ng atensyon mo. At baka dumating pa sa punto na siya lagi ang magpapapansin at laging magpaparamdam sa iyo. Talaga naman ka-inspired. Pag ang isang lalaki ay palaging masaya sa iyo kapag kausap ka o kapag ka magkasama kayo o nagkikita kayo, sa personal man o video call, sa call man o sa chat o sa text, ay talaga naman ang isang lalaki mas lalong mai in love sa iyo. Sapagkat ang mga kalakihan ay talaga namang mas lalong na-attach or nai-in love sa mga babae na hindi boring. Sa mga babae na talaga namang masarap kausap o kasama. At hindi yung toxic, hindi yung sakit sa ulo, hindi yung puro away, hindi yung puro talo, hindi yung puro bunganga. Talaga naman ka-inspired. Paano ka hanap-hanapin ng partner mo kung boring ka, kung madrama ka, kung puro lagi nakabusangot ang mukha mo, toxic ka, at lagi ka nakabunganga? Tapos ngayon magtatampo ka pag di siya nagpaparamdam sa'yo? Talaga naman ka-inspired. Huwag kang maging ganyan. Matuto kang makisama ng tama sa partner mo. Habaan mo ang pasensya mo, laliman mo ang unawa mo, at lagi kang maging masaya sa partner mo upang maging masaya kayo palagi. Isa yun sa mga sikreto upang isang lalaki ay palaging hanap-hanapin ka, ka-inspired. At ang pangatlong tips mga ka-inspired para hanap-hanapin ang lalaking atensyon mo is palagi mo o patuloy mong i-improve ang sarili mo. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa pinakasikreto upang ang lalaki ay palaging hanap-hanapin ka, maging needy sa'yo, maging clingy sa'yo, maghabol sa'yo, at mabaliw sa'yo, ay dapat palagi ka nagsa-self-improve. Palagi mo dapat dinadagdagan ang value mo sa pamamagitan ng pagsusumikap mo sa pagpapaganda at pagpapasexy mo. Ka-inspired, kailangan ba talaga yan? Baka naman kasi gastos lang yan. Baka sayang lang ang oras ko dyan at baka mahirap yan. Ka-inspired, lagi yung tatandaan, babae ka, may partner ka, at napakaraming malalandi sa mundo. Gusto mo bang maagaw ang partner mo? Sabi ng iba, ka-inspired, bahala siya. Nasa lalaki naman yan, ka-inspired eh. Kung magpapaagaw siya, ganon, wala kang gagawin. At yung iba naman, masyadong kumpiyansa, ka-inspired. Hindi ako ipagpapalit ng boyfriend ko. Hindi ako ipagpapalit ng mister ko sapagkat maganda ako. At alam kong hindi na siya maghanap ng iba. Yun ang akala mo, bakit ikaw lang ba ang babae sa mundo? Kaya magpapabaya ka sa sarili mo? Kaya hindi mo na i-improve ang sarili mo? Okay ka na sa ganyang value lang? Dapat kahit anong edad mo, sino ka man, nasaan ka man, kahit pasabihin natin matagal na kayo, dapat palagi kang nag-aalaga sa sarili mo. Dapat gumagastos ka rin sa sarili mo, nag-i-invest ka sa sarili mo, at di ka nagpapabaya sa katawan mo at sa itsura mo. Diba? Hindi yung masyado kang kampante, masyado kang confident na hindi ka niya ipagpapalit. Lagi mong tatandaan, lalaki yan. Eh paano pag babae yung lumalapit sa kanya dahil gwapo siya? Eh kay Inspired, walang problema. Kay Inspired, wala tayong problema dyan. Bakit? Hindi naman gwapo yung partner ko eh. Hindi yung lalapitan ng babae.
Alam niyo mga ka-inspired, huwag kang masyadong magpapakatiyak dyan. Dahil laging merong pwedeng mangyari talaga sa buhay ng tao. Minsan nga sabi nga nila, kung sino pa yung di gwapo, yung pa yung babaero eh. Kung sino pa yung hindi naman kagwapuan, yung pa yung maraming babae. Kaya mag-iingat ka, lagi ka magpaganda. Parang atensyon niya, ang pagiging needy niya, ang paghahabol niya, at ang pagkabaliw at pag-ibig niya at pagtingin ay sa'yo lang. Ka-inspired, palagi kang magpaganda. Huwag na huwag kang magpapabaya sa sarili mo. Habang buhay yan hanggang pagtanda mo. Hanggang pagtanda, oo, ka-inspired. Hanggang pagtanda mo, dapat palagi ka pa rin nagpapaganda. Huwag kang magsasawa sapagkat ka-inspired, napakalaking bagay niyan sa isang relasyon upang ang isang lalaki, ang partner mong lalaki, ay talagang namang palaging atensyon ay sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat at smart sport para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo is maging masaya sa mga tagumpay niya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Alam nyo, gustong-gusto namin mga kalakihan yung isang babae na masyadong proud sa amin at sinusuportahan kami at nakikita namin na siya ay masaya sa aming mga tagumpay. Diba? Mato-turn on lalo sa iyo yan. Sapagkat sa buhay na ito, sa daigdig na ito, talaga naman, di lahat ng tao ay masaya sa iyong tagumpay. At ang mga kalakihan ay lagi nagsusumikap para sa kanilang pangarap at sa kanilang pamilya. Tapos ikaw pa mismo na partner niya ang hindi matutuwa sa mga tagumpay niya. Tapos bubulyawan mo pa siya na yan lang ba ang kaya mo? Tapos sabihin mo po sa kanya na hanggang dyan ka lang ba? Yan lang ba ang magagawa mo? Huwag kang ganyan. Talaga naman. Maging masaya ka kahit sa maliliit ng ginagawa, sa maliliit niyang tagumpay, sapagkat sigurado ko pinaghirapan niya yan. Bakit? Sapagkat ginawa niya yan, kaya nga niya natapos eh. Diba? Kaya inspired. Pag matuto kang sabihin nating mag-appreciate sa ginagawa ng partner mo, sapagkat kapag kabaliktaran ng ginawa mo, turn off sa iyan, baka ipagpalit ka niya sa iba. Ayokong mangyari yon. Kaya pag ang boyfriend mo nagtatagumpay, maliit man o malaki, maging masaya ka. Kailangan niya makita sa iyo yun upang mas lalo pa siyang ma-inspired at mas lalo kanyang mahalin. Dahilan kung bakit mas lalo kanyang hahanap-hanapin, ka-inspired. At malaman tips mga ka-inspired para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo is iwasan ng sobrang magpapansin sa kanya. Yan ang mga ka-inspired. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Patay, patlagot, ganyan pa naman ako. Lagi ako nagchat-chat, lagi ako nag-text, lagi ako nag-call, nagpapansin sa kanya, papansin ako sa kanya. Kasi mahal na mahal ko siya, ka-inspired eh. Okay lang magpapansin, okay lang magpapansin, pero wag naman yung sobra-sobra. Hindi yung sobrang papansin ka na. Yung mayat maya, may sinesend kang message. Yung mayat maya, Gumagawa ka ng paraan para magpapansin sa kanya, huwag ganyan. Ang mga high value na babae ay hindi ganyan. Sapagkat alam nila na kahit hindi sila masyado magpapansin, eh magugustuhan pa rin sila ng lalaki. Maging kumpiyansa ka. Huwag kang maging insecure. At huwag kang masyadong negatibo sa sarili mo. Maganda ka. Okay na yan. Huwag kang masyadong magpapansin. Mas lalo kang iiwanan pag ganyan ka. Mas lalo mataturn off yung lalaki pag ganyan ka. Maging kumpiyansa ka. Magpapansin ka pero minsan lang. Alam mo, ang pinakamaganda mong gawin para lagi ka niyang magpapansin, ay magpaganda ka. Magpakatino, maging tapat, mapagmahal at mabait. Doon mapapansin ka niya. Hindi yung chat ka ng chat. Hindi yung text ka ng text. Mayat maya ka ng send ng message. Tapos yung message mo sunod-sunod pa. Oh. Tapos ang haba pa minsan. Eh tamad pa naman kami magbasa. Kami mga kalalakihan, karamihan ng lalaki tamad magbasa eh. Karamihan, yung iba hindi naman. Ba? Eh, pag ganyan ka, mai-irritate yung boyfriend mo sa'yo, yung asawa mo. Huwag kang masyadong magpapansin sa kanya upang siya ang laging magpapansin sa'yo. Paano niya hahanapin ang atensyon mo kung palagi kang nandyan para sa kanya? Ang ibig ko sabihin, palagi kang nagpapapansin sa kanya. Di ba? Kung di ka lagi magpapansin sa kanya at mag-focus ka sa sarili mo, sa buhay mo, sa trabaho mo, siguradong hahanap-hanapin ka niya. Dahil di ka palaging andyan para sa kanya. Dahil di lahat ng oras mo ay laging binibigay mo sa kanya. Dahil di ka laging available sa kanya. Ang lalaki ay mag-iisip sa'yo. Kakaisip niya sa'yo, mamimiss ka niya. At dahil doon hanap-hanapin ka niya, ka-inspire. At ang pang-anim tips mga ka-inspired para hanap-hanapin ng lalaki ang atensyon mo is maging supportive ka sa mga ginagawa niya. Ng pang-anim at pinakahuli, ka-inspired. Alam nyo, kapag kayo ay naging supportive sa partner nyo, sigurado ka-inspired magiging okay ang relasyon nyo. At kapag naging okay ang relasyon nyo, mas lalo kanyang mamahalin at magiging masaya kayo. At kapag nangyari yon, magiging needy kayo sa isa. Pero pigilan mo ang sarili mo. Hayaan mo siya lang ang maging needy sa'yo upang siya ay laging maghanap ng atensyon mo at magiging masaya kapag ganun. Ka-inspired. Kaya sa mga dapat mong tandaan, hindi yung ikaw pa yung kumukontra sa partner mo, ikaw pa yung humahadlang sa kanya, ikaw pa yung dahilan kung ba't di niya ginagawa yung mga bagay na gusto niya, sapagkat masyado kang mahigpit, masyado kang mapagduda kung ano-anong iniisip mo, na kapag ginawa niya to, pag ginawa niya yan, pag kinasama niya to, pag nakausap niya yon, ay baka iwan ka niya. Iniisip mo lagi siyang mamababae. Iniisip mo baka siya ay mawala, baka siya ay maagaw ng iba. Maging supportive ka sa mga ginagawa niya. Hindi yung kung ano-anong iniisip mo. Huwag kang masyadong negatibo. Ayaw naming mga lalaking ganyan. Ka-inspired maging maunawain ka. Ang isa pinakagusto namin sa babae ay yung pagiging supportive sa amin, ka-inspired. Sapagkat kaming mga kalakihan ay gusto namin magtagumpay sa buhay. Sa isang mga sikreto kung bakit pawis ako ngayon. Sa isang mga sikreto kung bakit ang partner mo ay nagtitiis kahit mahirap ang trabaho niya. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay laging maghabol sa iyo at hanap-hanapin ka, ka-inspired.
So mga inspired po, na maraming salamat mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga inspired at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, makausap ako, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, at pakichat lang po ako, ako mismo ang magre-reply. At talaga namang kakausap sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!